Ako si Caloy, taga Maynila. Lumaki akong siga dahil sa aming barangay ay kilala ang pamilya namin bilang matapang at walang kinatatakutan. Lagi akong laman ng rambulan at away sa aming barangay. Umuuwi akong may pasa dahil sa pakikipag-away. Hanggang sa makilala ko si Kyla, mahiyain, maganda at mahinhin. Bagong lipat sila sa barangay namin at dahil nga sa maganda siya, ay agad ko siyang napansin. Bumibili siya noon sa tindahan ni Aling Goreng at ako naman ay doon nakatambay. Unang kita ko pa lang sa kanya ay tumibok agad ang puso ko, kaya hindi na ako nagsayang ng oras at niligawan ko na siya agad. Tatlong buwan lang panliligaw ko sa kanya at sinagot niya naman agad ako. Pero dahil nga kilala ko sa barangay namin bilang basagulero, ay sobrang tutol sa amin ng kanyang magulang. Palihim lang kami nagkikita hanggang sa tuluyan ko na nga siyang mabuntis. Dahil alam namin na hindi kami tatanggapin ng kanyang mga magulang, ay nagpasya na kaming magtanan. Buti na lang talaga at may ipon ako nun. Dahil hindi naman namin alam kung saan kami pupunta, ay humingi ako ng tulong sa isa kong kaibigan na tawagin na lang nating pangalang Elmo. Sinabi ko sa kanya ang problema namin ni Kyla na wala kaming alam na lugar na pwedeng puntahan. Hanggang sa sinabi niya sa akin na may alam siyang lugar. Sinabi niya na may bahay daw sila sa kanilang probinsya na wala nang nakatira dahil lumipat na silang lahat sa Maynila. Nang marinig ko yun ay sumaya ko dahil hindi na ako mamroblema sa bahay at mapapalayo pa kami sa pamilya ni Kyla. Bumiyahe kami ni Kyla pa Mindanao, kasama si Elmo na kaibigan ko. Inihatid niya kami papunta sa kanilang dating bahay. Sobrang layo ng binyahe namin hanggang sa makarating kami sa isang liblib na lugar. Sumakay kami na Kyla at Elmo sa isang tricycle papunta sa bahay nila. Inabutan na nga kami ng gabi sa daan. Habang bumibiyahe ang sasakyan naming tricycle, napansin kong aligaga ang driver. Lagi siyang tumitingin sa likod na para bang may hinahanap. Nang mga oras na ito ay puro puno na lamang ng kahoy ang aming nakikita sa gilid ng daan. Walang mga bahay at wala na ring sasakyan na dumadaan. Dahil sa aking kuryosidad, ay tinanong ko na ang driver, "Manong, anong problema? May hinahanap ba kayo?" Tanong ko sa driver. Pero nabigla ako sa kanyang sagot sa akin. Sabi niya, may sumusunod daw sa aming mga aswang. Tinanong pa niya kung buntis ba ang girlfriend ko at sinabi ko namang oo. Sumagot naman siya ng, kaya pala, maraming sumusunod sa ating aswang eh, kasi buntis ang girlfriend mo. Dapat sinabi mo sa akin kanina para nakapaghanda ako ng panangga sa aswang.
Noong una hindi ako naniniwala hanggang may sinabi sa akin si Elmo. Totoo yung sinabi niya, tol. May sumusunod sa ating aswang. Hindi mo ba naririnig ang boses ng kikik? Tanong sa akin ng kaibigan ko. Dahil sa kanyang sinabi, ay pinakinggan ko at totoo nga, may naririnig akong parang boses ng ibon. Sinilip ko rin kung saan nanggaling ang boses at ang tanging nakita ko lang ay ang tatlong malalaking ibon na lumilipad na tila ba nakasunod sa amin. Nakikita ko rin si Kayla na nanginginig ang kanyang tuhod dahil sa takot. Pero ako, nanatili akong lalaki at niyakap si Kayla. Sinabi ko sa kanya na malaking ibon lang yun at kung aswang man yung sumusunod sa amin ay hindi ko siya pababayaan at makikipagpatayan ako sa mga aswang para maprotektahan lang siya. Alas diyes na ng gabi at hindi pa rin kami nakakarating sa bahay nina Elmo. Muli ko rin tiningnan ang mga ibon na lumilipad at ngayon nga ay lima na sila. Sumasakit na rin ang tiyan ni Kayla kaya sinabi ko ito sa driver. Binigyan lang ako ng driver ng itim na tela at ilagay ko raw sa tiyan ng girlfriend ko. Sa totoo lang hindi ko alam kung para saan ang itim na tela. Kinuha ko lang at inilagay sa tiyan ni Kayla. Ngunit bigla na lang na huminto si Manong driver sa pagmamaneho. Sabi niya, pabalik-balik lang daw kami sa aming dinadaanan. Kaya inutusan niya kaming baliktarin ang aming mga suot na damit dahil baka daw naengkanto na kami. Noong mga oras na yun nakakaramdam na rin ako ng takot dahil sa napapalibutan kami ng mga punong kahoy. Sobrang dilim ng paligid. May malalaking ibon pang nakasunod sa amin at ngayon naengkanto pa kami. Kahit sinong normal na tao ay matatakot talaga. Ang kaibigan kong si Elmo naman ay napapansin ko rin natatakot na rin siya. Maging si Manong driver ay hindi na rin mapakali. Nang matapos na kaming baliktarin ang aming mga suot na damit, ay agad nang nagpaharurot ng takbo si Manong driver. Animoy may tinatakbuhan. Ramdam ko ang malamig na hangin na dumadampi sa aking balat habang yakap ko si Kayla. Hindi pa rin nawawala ang sakit ng kanyang tiyan. Makalipas lang ang ilang minuto ay huminto na naman si Manong driver dahil may pumara sa kanya. Isinakay niya ang isang matandang babae na puti ng buhok. Nagtataka nga ako kung bakit sa ganong oras ay may matanda pa sa daan at wala naman akong nakitang bahay sa paligid. Umupo ang matanda sa harap ko habang katabi ko naman si Kayla at katabi ng matanda si Elmo. Nakatingin lang ang matanda sa tiyan ng asawa ko at bigla na lamang siyang nagsalita. Sabi niya, mabango daw ang sanggol na nasa sinapupunan ng asawa ko. Nang sinabi niya ay tumaas bigla ang aking mga balahibo sa takot. Maging si Elmo ay nanlaki ang kanyang mga mata nang marinig nila ang sinabi ng matanda. Mas lalo ko pang hinigpitan ang pagkakayakap ko kay Kayla. Doon ko naisip na iba pala ang takot kapag ang kalaban mo ay ibang nilalang at hindi tao.
Ang pagiging matapang ko ay biglang napalitan ng takot. Lumipas lang ang ilang minuto ay bumaba na rin ang matanda. Pero bago siya umalis ay may binigay siya sa akin. Isang maliit na bote na mayroong likido sa loob at may mga tila bakahoy na nasa loob ng bote. Sabi niya, kapag kumulo raw ang laman ng bote, ay may aswang sa malapit. Muli kaming bumiyahe at nalaman ko rin na ang matanda pala kanina ay isang albularyo. Muli ko rin tiningnan ang mga malaking ibon pero nawala na sila sa himpapawid. Siguro dahil natakot sila sa matandang albularyo na sumakay at tinulungan kami upang mapaalis ang mga sumusunod sa aming aswang. Makalipas lang rin ang isang oras ay nakarating na kami sa aming destinasyon na safe at walang nangyari sa aming masama ni na Kyla. Akala ko ay matatapos na ang pangaswang sa amin dahil nakarating na kami sa bahay ni na Elmo, pero nagkamali ako. Kinabukasan ay bumalik na rin si Elmo sa Maynila at kami naman ni Kyla ay naglilinis na sa bago naming tirahan. Maganda sa probinsya, walang sasakyan, malayo sa mga kapitbahay at sariwa ang hangin. Kinahapunan ay umalis ako ng bahay para maghanap ng panggatong sa gubat. Naiwan ko si Kyla mag-isa sa bahay. Hindi naman kasi ako nag-aalala dahil hindi pa naman gabi at hapon pa lang. Habang naglalakad ako papunta sa gubat para maghanap ng panggatong, ay may nakita akong babae. Hindi pa siya matanda. Mga nasa kwarenta ang kanyang edad. Nagtanong siya kung bagong lipat ba kami at sinagot ko naman siya ng oo. Bigla siyang ngumisi sa akin at nakita ko ang kanyang maiitim na ngipin. May inabot siya sa aking mangga dahil sabi niya ibigay ko raw sa asawa ko kasi mahilig ang mga buntis sa mangga. Nagtaka ako kung paano niya nalaman na buntis ang girlfriend ko. Hindi ko naman siya nakilala. Kahit na may pagtataka pa rin ako ay kinuha ko ang mangga at nagpatuloy ako sa paghahanap ng panggatong. Mga alas singko na ng hapon bago ako nakauwi sa bahay. Nilagay ko lang ang mangga sa lamesa at nagibgib na ako ng tubig. Pagbalik ko sa bahay, nakita ko na si Kyla na kumakain ng mangga. Kinain niya pala ang mangga na binigay ng babae kanina. Dahil wala naman akong napansin kakaiba, ay hinayaan ko na lang siyang ubusin ang mangga. Kinagabihan ay nagising si Kyla dahil sa masakit ang kanyang tiyan at gusto niyang sumuka. Pero hindi niya magawang sumuka. Laway lang ang lumalabas sa kanyang bibig. Nakakarinig din ako sa bubong namin ng kaluskos at boses ng ibon. Dahil laki ako sa Maynila ay hindi ko alam kung anong gagawin. Kinuha ko ang bote at binigay sa akin ng albularyo at doon nakita kong malakas na kumukulo ang likido ng sa loob.
Agad kong naalala ang sinabi ng albularyo na kapag iyon ay kumulo, ibig sabihin ay may aswang sa paligid. Nang mga oras na iyon ay natatakot na rin ako. Pero para sa anak ko at para kay Kayla, ay nagpakalalaki ako. Kumuha ako ng itak sa kusina. Lumabas ako ng bahay at hinamon ko sila ng patayan. Kahit nasa loob-loob ko, ay natatakot na rin ako. Lumabas kayo dyan. Ako ang harapin niyo. Huwag kayong magtago sa dilim. Harapin niyo ako at papatayin ko kayo isa-isa at wala akong ititira sa inyo. Sigaw ko habang may hawak na itak sa kamay. Laking gulat ko nang sa aming bubong ay may lumabas na isang nilalang na mahaba ang dila, payat, mahaba ang buhok at nanlilisik ang kanyang mga mata. Tanging sinag lamang ng buwan ang nagsisilbing ilaw upang makita ko ang kakaibang nilalang na iyon. Tumalon sa aking harapan ang kakaibang nilalang na iyon na pinapaniwalaan kong aswang. Mayroong laway na tumutulo mula sa kanyang bibig. Tila ba siya ay gutom na gutom na. Natatakot man ako, ay nilalabanan ko ang nilalang na iyon. Sobrang liksi niya na hindi ko siya halos mapatamaan ng aking itak. Samantalang ang aking katawan ay marami ng kalmot mula sa kanya. Ang pakikipag-away sa aswang ay hindi madali, lalo na't wala akong panangga sa aswang. Hindi ko pa siya natatamaan o nasusugatan, pero ang buo kong katawan ay puno na ng kalmot niya. Hanggang sa nagawa niya ako mapatumba sa lupa. Akala ko yun ang aking katapusan. Nang bigla na lang nagsusumigaw ang aswang na tila ba ang kanyang katawan ay nasasaktan. Doon ko palang napansin si Kyla na may hawak na plastik at may lamang asin. Nakita kong tinatapunan niya ng asin ang aswang dahilan para masaktan ito. Habang sumisigaw ang aswang sa sakit, ay agad akong tumayo at itinara ko ang itak sa kanyang dibdib. Ngunit kahit na ninasaksak ko na ang aswang sa dibdib, ay nagawa pa rin itong makatakbo at makatakas. At nang gabing yun, ay hindi na talaga ako nakatulog dahil sa takot na baka bumalik ang aswang o di kaya ay maghanap ng resbak. Sa kabutihang palad ay hindi na bumalik ang aswang ng gabing iyon. Dahil sa takot namin ni Kayla na baka balikan pa kami ng aswang, ay nakapagdesisyon kaming bumalik na lamang sa Maynila. Pagkabalik namin sa Maynila ay tinanggap rin naman ako kalaunan ng kanyang pamilya at ngayon nga ay mayroon na kaming tatlong anak ni Kayla. Sa buong buhay ko ay hindi ko inakalang